Beautiful day po sa ating lahat! So, kayo ba ay mahilig sa clog shoes? Or yung mga slip-on or ready-to-go na mga sapatos? Yung ayaw nyo nang magsintas kasi matatagalan kayo at gusto nyo yung comfortable at lightweight? So, meron kaming natuklasan na dalawang brands ng clog shoes or clogs na hindi masyadong mahal. So, meaning affordable na at matibay pa. So, ito yung dalawang clogs natin, no? So, yung unang brand dito sa on my left is yung World Balance na Hoverglide Clog Shoes. Ayan. So, on my right naman po is yung Krooberg na Stratos Clog Shoes. So, ito pala yung ating World Balance na Hoverglide Clog Shoes. So, dito po sa front niya, may isa po siyang logo. Yung sa strap niya at dito po sa heel. Nandito po yung kanyang mga logo. So, yung features po niya, yung comfortable features po niya is una is meron po siya ditong ventilated holes. Yan. So, para hindi po talaga siya mainit sa paa. Meron din po dito, oh. Yan. So, mas malaki side na to. So, yung support arc niya po is napaka-soft. Hindi po kayo masusugatan dito, lalo na po kung pawisin yung paa ninyo, no? So, sa iba kasi kapag plastic is pag mag-rub yung plastic at yung paa nyo is magko-cause siya ng sugat or ng rashes. So, ito is parang hindi kasi napaka-soft niya po talaga. Ayan. So, dito naman po is meron po siyang circulation knobs. Ayan. Ito. Napakalambot din po niya. At yung heel cup niya is soft din po. Ayan. So, kahit na maglakad po kayo sa mabato is hindi po ninyo mafe-feel na matigas kasi napaka-soft po niya at makapal na makapal yung sole niya. Ayan. So, isa din po sa feature niya is meron siyang velcro na strap. Ayan. So, pwede niyo pong i-adjust. So, pwede din niyo po itong kunin kung ayaw niyo po ng strap.
Yan. Andito naman po is, yung feature niya po dito is slip resistant po siya. Ayan. And non-markings po yung dito niya. Ayan. So, non-skid and non-slippery po siya. Ayan. So, isang feature din po niya is medyo siya paangat dito. Ayan. So, para po talaga siyang sapatos. Na para kang bouncy yung feel mo kapag nilalakad mo siya. Yan. Ito naman dito, yung parang may arc siya. Yan. So, makapal siya. Pag dito po sa loob, ayan, napaka comfortable ng paa nyo kasi pina-follow niya yung arc ng sole ninyo. Ayan. Kaya siya parang may arc dito. So, ito po ay panglalaki na clog shoes. Kaya po, yung front po niya dito is medyo siya malapad. Ayan. Kasi mas malaki naman po yung width ng paa ng mga lalaki. Ayan. So, dito naman po tayo ngayon sa ikalawang brand natin, which is yung Krooberg Stratos. Ayan. So, this is a unisex clogs po. Meaning to say, pwede siya sa babae at pwede din po siya sa lalaki. So, same design lang po ng pangbabae at panglalaki. So, yung features niya po is katulad din po nung isa is meron po siyang ventilated holes dito. Yan. So, sa front lang po, wala dito sa kiliran. Yan. So, yung strap po niya is rubber at hindi po siya velcro. May holes lang po siya dyan. Yan. So, yung atin naman pong heel cap is soft din po siya. Yan. Soft. And then, meron din po siya ditong circulation knobs. Yan. Kung i-compare po natin siya dun sa World Balance is mas marami po yung ano niya, circulation knobs and mas lutang po. Yan. Mafe-feel nyo po talaga. Pero hindi naman po siya gaano katigas. Soft din po siya. Ayan. So, dito naman po, ayan, ito po yung sole niya. So, non-skid and non-slippery po din siya. Ayan. So, hindi po siya masyadong malalim, no? So, hindi po kakapit yung mga dumi dito masyado. So, yung sa quality naman po ng material niya, medyo mas, kung sa softness po is, ito is hindi po siya gaano ka-soft compared po dun sa World Balance natin. Pero makapal din po yung dito niya.
sole niya. Yan. So, dito po, nandito yung logo niya. And then, kung makikita at mapapansin nyo po is, yung design niya is curvy. Ayan. Since unisex po siya. No? So nakita natin kanina compared po sa isa, dun sa World Balance is flat lang po siya. Dito is medyo curvy po siya. Ayan. So, dito nyo po makikita yung size. Kung mapapansin nyo din po is medyo malaki po yung size nito kasi sa boyfriend ko po ito.
So, yun po yung ating review sa ating dalawang klase ng clogs, which is yung World Balance na Hoverglide at ito naman pong isa is yung Krooberg na Stratos Design. So, as to the price po, mas mahal po itong ating World Balance, which is 1,100 pesos. Ito naman pong ating Krooberg is 599 pesos. So, kung yung budget nyo ay nasa mga 500 or 600, okay na po to. Napakatibay po, soft, and then durable din po siya. So, doon naman sa medyo nakakaluwag-luwag kayo, gusto niya naman ng mas magandang klase ng clog, which is hindi naman siya gaanong mahal. So, we recommend po itong ating World Balance na Hoverglide. So, napaka-smooth and napaka-soft po niya sa paa. And napaka-comfy din po na slip-on. So, sana po ay meron na naman po kayong natutunan galing sa amin, which is yung affordability at durability ng ating mga clog shoes. So, may choice po kayo, no? So, hindi naman po tayo lahat nakaka-afford ng mamahalin na brand, which is Crocs. So, ito po, napaka-affordable and durable. Sana po ay nakatulong ulit kami sa inyo. Bye and have a beautiful day!